Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Hello! Ito yung pulis na nag-viral sa Facebook. Nag-viral siya dahil ah, masama ang loob niya at galit siya dun sa mga pulis na umaresto yata kay P R R D na halos isang batalyong nakapaligid kay P R R D. At ang sinusunod nila ay si General Torre. Maling-mali ang mga ginagawa nila. Sinusunod nila si Torre. So, kaya naghihimutok tong pulis na to. Ah, sabi niya, kahit si Bongbong pa ang mag-utos sa kanya na arestuhin, basta mali, hindi niya susundin, kahit matanggal sa serbisyo. Yan ang pulis na tularan dapat ng mga pulis na lalong-lalo na kay Torre, General Torre. Yan, ganyan dapat ang ipairal ninyo. Kasi nanumpa kayo sa nanumpa kayo. Mayroon kayong tungkulin sa taong bayan, protect, to protect the people. Pero anong ginawa niyo? Tularan niyo tong isang pulis na to, na talagang sabi niya, kahit anong iutos basta mali, kahit si Marcos mismo mag-utos sa kanya, ay hindi niya susundin. Yun ang tamang pulis, di ba? Hindi yung iisa lang ang uh, sinusunod ninyo, yung boss ninyo. Sino ba ang boss ninyo? Si Marbil? Si Marcos? Kahit alam niyong mali, susundin ninyo? Di ba? Hindi na tama, kaya nagkakagulo na ang Pilipinas eh. Buti na lang, mayroon pang isang matinong pulis na kagaya nito. Na dapat sana marami pa kayo. Sama para at least lalakas ang loob ng taong bayan. Dahil, sus Mariusip, patawarin po sila ng Panginoon. Kaya itong pulis na to, saludo ako sa'yo. Panoorin natin kung paano siya nanghihimutok sa galit. Ito, panoorin natin.
Si Bongbong Marcos pang mag-utos sa akin ng mali, hindi ako susunod sa kanya kahit tanggalin niya akong pulis. Diba? Ba't ako susunod sa kanya? Sino ba siya? Siya ba ang boss ko? Hindi ko siya, hindi ko siya boss. Ang boss ko, yung nagpapasahod sa akin. Sino bang nagpapasahod sa akin? Mga Pilipino. Di ba? Mga Pilipino ang nagpapasahod sa akin. Ba't ako susunod sa presidente? Ano ba siya? Presidente lang siya. Di ba? Ako, pulis ako. Pwede ko siyang arestuhin pagka wala siya sa serbisyo.
Correct.
Pagka wala siya sa pwesto niya. Di ba?
Kung walang pulis sa Pilipinas, sino na lang mag-aaresto sa mga tiwaling opisyal na yan? Kaya tayo nagpulis para hindi tayo maging kakampi ng mga tiwaling opisyal. Tayo dapat, <clears throat> nasa gitna lang tayo, mga kasama. Nasa gitna lang tayo. Hindi pwedeng, hindi pwedeng dahil presidente natin siya, siya na yung susunundan natin. Hindi pwedeng dahil presidente natin siya, siya na yung susundin natin sa lahat ng bagay. Hindi po pwede yun. Partisan ang tawag doon. Hindi porke presidente ka, susundin kita. Ano ka? Sino ka ba para sundin ko? Tama ka ba? Ang tanong, nasa tama ka ba para sundin kita? Di ba? Sabi ko nga ulit sa inyo, kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susundin. Sino ka ba para, para, para sundin ko? Di ba? O, may tama daw ako eh. May tama daw ako. May tama ka, sir. Kahit pa mapanood to ni Bongbong Marcos, ha? Si Sir Bongbong Marcos, Sir President. Pakinggan mo tong sasabihin ko, sir. Isa akong pulis ng Pilipinas. Pero hindi ako sang-ayon sa ginagawa mo, sir. Di ba? Hindi ako sang-ayon sa'yo. Kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa'yo. Kasi hindi mo naman ako pulis eh. Bakit pulis mo ba ako? Pinapasahuran mo ba ako, sir? Hindi. Ang totoong may-ari sa propesyon ko, ang totoong nagpapasahod sa akin ay mga Pilipino, hindi ikaw. Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh. Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino. Kaya isa, isa ka rin, katulad ka rin namin nasa serbisyo publiko. Pare-pareho tayo, sir. Hindi ka commander-in-chief lang dyan. Ikaw ay isang public servant. Di ba? Public servant ka. Dapat magtrabaho ka rin. Hindi ka boss. Tandaan mo yan, sir, ha? Tandaan mo, sir, President Bongbong Marcos. Tandaan mo to. Isa kang public servant. Pumunta ka dyan sa pwesto mo para magserbisyo, hindi para, para maging boss namin. Dapat nga ikaw nagta-traffic dyan eh. Dapat nga ikaw yung nags-, nasa gitna ng kalsada nagta-traffic dyan eh. Kasi nasa public servant, nasa public service tayo. Hindi pwede yung presidente ka, dyan ka, nagma-, nagiging boss ka dyan. Ano ka? Diba? Dapat leader ang tawag sa'yo. Hindi ka dapat nagiging boss dyan.
Napanood nyo yun? Di ba? Matapang. Kahanga-hangang pulis. Talagang may panindigan. O, kayong mga pulis, kayong mga tiwaling pulis, may panahon pa para kayo ay magbago. Tularan nyo siya. Gumawa kayo ng tama, sundin nyo yung batas, ipatupad nyo yung batas na naayon sa konstitusyon, At huwag niyong sundin ang inyong boss kasi hindi sila ang nagpapasahod sa inyo. Ang taong bayan ang nagpapasahod sa inyo. Lalong-lalo na kay Torre, kay Marbil, kay Marcos. Marcos! Panahon na gumawa ng tama.